Yan. Ano daw? Heroic gesture daw etong ginawa na itong si Sara Duterte na kamakailan nga ay nag-resign na bilang DepEd Secretary. Wow, hero? <laughs> Diyos ko po, itong mga panatiko talaga, ano ho, wala nang sariling pag-iisip. Talagang nagugumon na kayo. Talagang nauto na kayo ng todo-todo na itong si Sara Duterte at ng mga Duterte niya. Nakakaawa rin, napakasaklap isipin na meron tayong mga kababayan na ganito kapanatiko. Alam nila ang totoo tungkol sa mga Duterte. Pero naandyan pa rin yung mga yan at sa mga suporta. O di ba nakakatawa? Ano yan, pride na lang? Sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez, dapat daw etong pag-resign na ito or resignation na ito ni Sara Duterte ay noon pa ginawa. Abay, maraming rason ngayon, maraming dahilan ngayon etong mga kababayan natin na kuno ay posibleng ito ay political move dahil nga naghahanda na itong si Sara Duterte sa 2025. Kung talagang nasa isip mo na yan noon pa, hindi sana hindi ka na pumasok sa isang posisyon. Abay, hiniling pa ito ni Sara Duterte, ano ho, na DepEd ang kanyang hawakan na ahensya. Ang kapal ng mukha, ano ho. Tapos yun pala ay, oh, matapos mabisto na wala talaga namang ginagawa at mukhang wala namang magandang direksyon na nangyayari sa DepEd. So ayan, nagpaawa at kung ano-ano. At dumating na nga sa punto na nag-resign na. At ano ang rason? Hero daw etong si Sara sa kanyang ginawa. <laughs> Tapos ano nga uli yung sabi ni Harry Roque? Na siya na daw ang bagong leader ng opposition. So ayan, Mr. Harry Roque, gumawa ka na naman po ng kasaysayan. Lahat talaga ng binibitawan niyo pong salita ay sadyang ikapapahamak ng pamilya mo. Masasadla kayo sa kahihiyan sa bawat buka ng bibig na si Harry Roque. So anyway, Attorney Barry Gutierrez expresses amusement. Totoo namang nakakatawa na ito eh. At attempts by Vice President Sara Duterte's allies and supporters to depict her resignation as Secretary of the Department of Education as a heroic gesture. Yan din ang sabi na si Harry Roque. Oh, ayan. Gutierrez pointed out that the resignation should have been undertaken much earlier, considering the challenges left behind at DepEd, including low program for international student assessment or yung PISA nga. Scores and multiple commission on audit flags. Yan. Dapat noon pa talaga. Dapat noon ka pa nagbitaw para kahit papano Hindi nasayang yung oras. Dahil sa bawat oras na naandyan ka sa pwesto, nasa DepEd ka, pinamumunuan mo ang DepEd, totoong napakaraming nasasayang na oras. Hindi lang po oras, ang dami rin pong nasasayang na resources, pera, at kung ano-ano pa. Nasayang talaga. Talagang nasayang. Wala ka naman talaga kasing matino at konkretong polisiya, konkretong programa dyan sa DepEd. Dahil kung tutuusin yan, sabi nga nung ilan, sabi ng ilang mambabatas, title ang gusto na si Sara Duterte, but never the job. Dahil hindi naman daw talaga nagtrabaho. At sino yung mga nagbigay ng award dito sa ulupong na ito bilang ganito, bilang best cabinet secretary kung ano man. O di ba mas nakakatawa yung mga taong naandun? Ano yon? Another way or another form para lokohin ang mga kababayan natin. Ito rin ay may konting sisi rin tayo sa mga kababayan natin na napakadaling mapaniwala, napakadaling mauto, napakadaling maloko ng mga katulad ni Sara Duterte. Diyos ko po, stop it. Stop this nonsense. Totoo, sobrang nonsense na itong mga issue na ito. Walang puwang dapat sa politika at maging leader ng ating bansa. Walang karapatan na maging leader ng ating bansa ang mga katulad na ito that or na all they want is the title lang. At hari-harian ang nangyayari. Gusto nila masunod, masunod lagi itong mga ito. You see kung ano yung mga nangyari about confidential fund. Abay, pag tinanong, nung binusisi, ay sila pa yung nagalit. Sila pa yung nagpaawa. Ano ba? Hindi niyo pa ba napapansin yan? Kung kayo po ay matino pa at tuwid ang kaisipan, sigurado makikita niyo yung mga ganitong klaseng kabulastugan ng mga ganitong leader ng ating bansa. Pero kung talagang, yun na nga, baluktot na ang kaisipan niyo, panatiko na kayo, siguradong naandyan at maniniwala pa rin kayo sa mga drama ng mga katulad ni Sara Duterte. Good luck!